Kamakailan, natuklasan ng mga siyentipiko na may nakatagong panganib sa iyong tiyan. Bakit kaya walang nagsabi sa iyo na ang taba na ito ay hindi simpleng dulot ng edad? Mayroon bang mas malalim at mas mapanganib na nangyayari sa iyong katawan na pinipiling itago ng iba? Ang aking natuklasan ay magugulat ka at maaring baguhin ang iyong buhay simula ngayong araw. Ang kaalamang ito na itinago sa loob ng maraming dekada ay dumating na sa tamang panahon upang maipahayag sa iyo ang totoong dahilan sa likod ng matigas na taba sa tiyan. Isipin mo si Aling Rosa, animnapu't walong taong gulang, na araw-araw na nakatingin sa salamin habang napapabuntong hininga. Edad na ito, ang sabi niya sa sarili. Ngunit natuklasan ni Rosa ang isang bagay na tuluyang nagpabago sa kanyang buhay sa loob lamang ng tatlong buwan. At hindi ito dahil sa mahigpit na dieta o pagbabayad ng mahal sa gym. Isang simpleng bagay lang na tiyak na ikagugulat mo. Gusto mong malaman ang sikreto ni Rosa? Ituloy mo lang ang panonood dahil ilalahad ko ito sa iyo ngayon. Ang unang nakakagulat na katotohanan ay ito. Ang taba sa tiyan mo ay hindi lamang nakikita sa labas. Lumalago rin ito sa loob na para bang isang lasong halaman sa iyong hardin. Unti-unti nitong pinipisil ang iyong atay, puso, at iba pang mahahalagang organo. Isa itong tahimik na mananakop sa iyong tahanan. At habang wala kang ginagawa, lalo nitong pinapataas ang panganib ng diabetes at alta presyon. Naisip mo na ba kung bakit kahit kaunti na lang ang kinakain mo, hindi pa rin lumiit ang tiyan? Magugulat ka sa sagot. Sa paglagpas ng animnapu, parang nag-iba na ng wika ang ating katawan. Bumabagal ang metabolismo, parang sasakyang nakaprimerang gear lang. At habang unti-unting nawawala ang mga kalamnan, ang taba naman ay naiipon sa tiyan. Ngunit narito ang pinakamagandang balita. May solusyon dito at hindi mo kailangang gumastos ng malaki, maghirap o masaktan. Nakikinig pa rin sa iyo ang iyong katawan, parang matalik na kaibigang naghihintay lang ng iyong utos. May tatlong simpleng haligi na magsisilbing susi para sa mas magaan at mas malusog na buhay. Ituturo ko sa iyo ang bawat isa ngayon. Ang unang haligi ay ang paggalaw. Pero sa tamang paraan. Kalimutan mo ang ideya na kailangang pagurin ang sarili sa ehersisyo. Si Kuya Mario, pitumpu't dalawang taong gulang, nagsimula lang sa paglalakad ng sampung minuto araw-araw.
Umaakyat ng ilang hagdan, tumatayo kada kalahating oras, gumagawa ng simpleng pag-ikot habang nakaupo. Kahit ang pagmamartsa habang nanonood ng T V ay sapat na. Nasa pagiging tuloy-tuloy, hindi sa bigat ng ehersisyo, ang sikreto. Ang ikalawang haligi ay tiyak na ikagugulat mo. Kailangang alisin ang mga patagong patibong sa iyong pagkain. Marahil iniwasan mo na ang kanin, pero patuloy ka pa rin kumakain ng tinapay, biskwit, crackers, at matamis na kape. Ang mga pagkaing akala mo ay walang masama ay parang mga magnanakaw sa loob ng bahay. Sila ang nagpapataas ng asukal sa dugo at agad itong nagiging taba sa tiyan. Isa itong uri ng traidor na pagkain. Mas madali ang solusyon kaysa sa inaakala mo. Palitan ang puting kanin ng brown rice o mais. Punuin ang kalahati ng iyong plato ng makukulay na gulay na parang hardin sa iyong hapag. Magdagdag ng mas maraming prutas, uminom ng malinis na tubig, iwasan ang powdered juice at mga pagkaing naproseso. Hindi ito tungkol sa pagkain ng kaunti, kundi sa pagkain ng mas mabuti. Parang pagbibigay ng dekalidad na gasolina sa iyong katawan, imbes na maruming gasolina. Ang ikatlong haligi ay isang lihim na halos walang nakakaalam, ang tamang oras ng pagkain. Natuklasan ito ni Tita Carmen sa edad na animnapu't lima at tuluyang nabago ang kanyang buhay. Kapag kumain ka pagkatapos ng alas siyete ng gabi, parang nagsusulong ka ng kahoy sa apoy na halos patay na. Napakabagal ng metabolismo sa gabi kaya halos lahat ng iyong kinakain ay nagiging taba. Parang sinusubukang tumakbo na may suot na sapatos na bakal. Kaya naman, ang magaan at maagang hapunan ang magiging pinakamabuting kakampi mo. Gulay, sabaw, itlog o prutas ay perpekto para sa gabi. Ito ang pagkakaiba sa pagitan ng paggising na mabigat, namamaga o paggising na magaan at puno ng enerhiya. Ang katawan ay parang pabrika. Sa araw, ito ay gumagawa ng enerhiya. Sa gabi, ito ay nagpapahinga at nag-aayos ng sarili. Kapag iginagalang mo ang likas na ritmo nito, makikita mo ang tunay na himala. Ngunit may isang hindi nakikitang kalaban na sumisira sa lahat, ang stress. Kahit tama ang pagkain mo at naglalakad ka, kapag puno ng pag-aalala ang isip mo, ang katawan mo ay naglalabas ng hormon na tinatawag na cortisol. Parang alarma itong walang tigil na tumutunog. At alam mo ba kung saan niya iniipon ang taba? Oo, sa mismong tiyan mo. Totoo ang taba ng emosyon, parang ulan na dumidilig sa lupa. Kaya ang pag-aalaga sa isipan ay kasing halaga ng pag-aalaga sa katawan.
Limang minutong katahimikan, malalim na paghinga, panalangin, musika na nagpapakalma sa puso, isang tawag sa mahal sa buhay, isang masayang tawa. Lahat ng ito ay nagsasabi sa iyong utak, ligtas ako, pwede nang huminto sa pag-iipon ng taba? Parang pinapatay ang alarma at natatagpuan mo ang kapayapaan. At ang kalikasan ay nagbibigay pa sa iyo ng mga kahangahangang kaalyado. Ang ampalaya, kahit mapait, ay halos parang natural na gamot. Pinapababa nito ang asukal sa dugo at pinapagana ang fat burning ng katawan na parang isang switch. Parang may personal trainer sa loob ng tiyan mo na nagtatrabaho ng walang pahinga. Ang luya ay isa pang kayamanan ng kalikasan. Isa itong makapangyarihang anti-inflammatory na nagpapabilis sa pagtunaw ng pagkain at nag-aalis ng pamamaga. Pinapagana nito ang metabolismo na parang makinang maayos ang langis. Pwedeng ilagay sa tsaa, pagkain o nguyain ng kaunti. Para itong bitamina para sa buong katawan. Ang papaya ay isa pang himala ng kalikasan. Hitik ito sa enzymes na naglilinis sa iyong bituka na parang mahiwagang walis. Tinatanggal ang mga naipong dumi at binabawasan ang pamamaga ng tiyan ng natural. Para itong general cleaning sa loob ng iyong katawan. Kumain ng papaya sa umaga at mararamdaman mo agad ang kaibahan sa mismong araw na iyon. Ngayon, nais kong itanong sa iyo ang isang napakahalagang bagay. Kung ang katawan mo ay patuloy na humihinga, nangangahulugan itong hindi pa ito sumusuko sa iyo. Pero ikaw, naniniwala ka pa ba sa kanya? Ang tanong na ito ang bumago sa buhay ni Lolo Pedro, pitumpu't walong taong gulang. Napagtanto niyang sumusuko na siya sa sariling katawan, kahit kailan ay hindi naman siya sinukuan nito. Dito nagsimula ang tunay na pagbabago sa buhay niya. Kailangan kong ipaalala sa iyo ang isang mahalagang katotohanan. Walang huli na sa pag-aalaga sa sarili. Ang katawan mo ay parang isang matalinong makina na kayang magbago kahit kailan. Tumutugon ito sa bawat mabuting pagpili na ginagawa mo, mapaapat na po, anim na po, walumpu o higit pa. Parang halaman na muling namumulaklak kapag nadiligan, kahit gaano pa ito katagal na natuyot.
Pinatutunayan ng siyensya na kahit mga nakatatanda ay nakakamit ang kahangahangang resulta kapag nagsimulang maglakad, ayusin ang pagkain at kontrolin ang stress. Nababawasan ang timbang, nababawasan ang pananakit ng kasukasuan, at muling nakakakatulog na parang sanggol. Nakakaramdam ng lakas at sigla na higit pa sa mga kabataan. Parang natuklasan ang Fountain of Youth sa loob mismo ng kanilang tahanan. Alam mo ba kung ano ang isa sa pinakamalalaking pagkakamaling nagagawa? Yung patuloy mong inuuna ang iba kaysa sa sarili. Kapag paglilinis ng bahay, ginagawa mo. Kapag kailangan ng apo, hindi ka nagdadalawang isip. Para sa mga anak, kaya mong igalaw ang bundok. Pero paano naman ikaw? Hanggang kailan mo ilalagay ang sarili mo sa huling bahagi ng pila ng buhay? Kung nakarating ka na sa bahaging ito ng video at hindi ka pa nakasubscribe sa channel, aba, mag-ingat ka! Sabi nila, ang tiyan ng mga nanonood ng buong video pero hindi nagsusubscribe, mas mabilis pang lumaki kaysa sa puno ng munggo. Kaya pindutin mo na ang kampanilya para hindi ka mahuli sa kahit anong tips tungkol sa kalusugan at kaginhawaan. Magpapasalamat ang tiyan mo. At kung ilalagay mo ang like, nangangako akong mas mabilis itong liliit. Balik tayo sa pinakaimportante. Nais kong maunawaan mong ang pinakamahalagang proyekto ng buhay mo ay ikaw mismo. Hindi ang bahay, hindi ang mga anak na malalaki na, hindi ang mga apo. Ikaw! At alam mo kung ano ang tunay na himala? Hindi ito nasa paggawa ng mga pambihirang bagay. Nasa paggawa ito ng maliliit na mabubuting bagay araw-araw, na parang patak ng ulan na bumubuo ng karagatan, uminom ng maligamgam na tubig sa paggising, na parang pagbati ng magandang umaga sa iyong katawan. Maglakad na parang namamasyal sa parke, kumain ng mas sariwa, na parang regalong ibinibigay mo sa sarili. Maghapunan ng mas maaga, na parang tulong sa metabolismo mo. Huminga ng malalim, na parang yakap sa puso mo. Matulog ng mahimbing, na parang pakikipagtagpo sa mga anghel. Hindi kailangang maging perpekto, kailangang maging tuloy-tuloy. Parang pagdidilig ng halaman, mas mainam ang paunti-unting dilig araw-araw kaysa sa isang beses lang na sobra-sobra. Kapag inaalagaan mo ang iyong katawan, inaalagaan ka rin nito pabalik.
Isang tunay na pagkakaibigan. At kapag pinili mong unahin ang sarili mo, hindi lang taba ang nawawala. Bumabalik ang buhay, lakas at tuwa. Naalala mo ba si Rosa na nabanggit ko sa simula? Sa loob ng tatlong buwan, nabawasan siya ng walong kilo sa pamamagitan ng pagsunod sa mga payong ito. Hindi ito mahika. Ito ay pagiging tuloy-tuloy. Maglakad, kumain ng mas maayos, maghapunan ng maaga, at alagaan ang damdamin. Ngayon, pakiramdam niya ay dalawampung taon ang nawala sa kanyang edad. Sabi niya, natagpuan niya ang bersyon ng sarili niyang matagal nang nawala. Si Kuya Mario naman ay ikinagulat ng buong pamilya. Sa edad na pitumpu't dalawa, muli siyang nakakakyat ng hagdan ng hindi hinihingal, nakakapaglaro sa mga apo at may lakas pang mamasyal. Ang dating iniiyakan niyang tiyan ay alaala na lang. Palagi niyang sinasabi, "Akala ko huli na, pero natuklasan kong ito pala ang tamang panahon." Si Tita Carmen naman, pagkatapos ng anim na buwang pagsunod sa mga gabay na ito, ay hindi na kailangang uminom ng gamot para sa alta presyon. Nagulat pa ang doktor sa resulta ng kanyang mga pagsusuri. Sabi niya, pakiramdam niya ay parang dalagita sa edad na animnapu't lima. Patunay na kapag inalagaan ang katawan ng may pagmamahal at karunungan, ito ay tumutugon. At si Lolo Pedro? Sa edad na pitumpu't walo, siya ngayon ang inspirasyon ng buong pamilya. Ang mga anak at apo niya ay siya na ngayong kinokonsulta pagdating sa kalusugan. Ang dating halos sumusuko na sa sarili, ngayon ay isang mandirigmang nagbibigay inspirasyon. Pinapatunayan niya na ang edad ay numero lamang kung may layunin at pag-aalaga sa sarili. Narito ang buod para hindi mo makalimutan. Una, gumalaw araw-araw kahit konti lang. Pangalawa, kumain ng mas mabuti, hindi mas kaunti. Palitan ang mga mapanlinlang na pagkain ng tunay na pagkain. Pangatlo, maghapunan ng maaga at magaan. Makakatulog ka ng mas maayos at gigising na magaan ang katawan. Pang-apat, alagaan ang damdamin tulad ng pag-aalaga mo sa isang hardin. Gamitin ang mga biyaya ng kalikasan, ampalaya para kontrolin ang asukal, luya para pabilisin ang metabolismo, at papaya para linisin ang bituka. Ito ay mga likas na lunas na ibinigay ng Diyos sa atin. Kapag pinagsama sa paggalaw, tamang pagkain, at kapayapaan ng isip, ito ay bumubuo ng isang makapangyarihang formula para sa mas magaan at mas masiglang buhay. Laging tandaan, ang katawan mo ang iyong pinakamatapat na kasama. Nagtatrabaho ito para sa iyo dalawampu't apat na oras sa isang araw. Walang pahinga, walang reklamo.
Nararapat lamang itong tratuhin ng may parehong pagmamahal na ibinibigay mo sa mga taong mahal mo. Kapag inaalagaan mo ito, ibinabalik nito ang kabutihan sa anyo ng kalusugan, lakas at kaginhawaan. Isang makatarungan at magandang palitan. Ang totoo, nasa iyong mga kamay ang kapangyarihang baguhin ang iyong buhay. Hindi mo kailangang maghintay ng himala o ng swerte. Ang kailangan mo ay mga munting tamang desisyon araw-araw. Parang patak ng ulan na bumubuo ng ilog o mga hakbang na bumubuo ng lakbayin. Bawat mabuting pagpili ay tagumpay. Bawat araw na inaalagaan mo ang sarili ay isang regalo para sa hinaharap. Habang humihinga ka pa, may panahon pa. Naway umalingawngaw ang pangungusap na ito sa iyong puso na parang kampana ng pag-asa. Nakikinig pa sa iyo ang katawan mo, nagtitiwala pa ito sa iyo, umaasa pa ito sa iyong mga desisyong puno ng pagmamahal. Ang kulang na lang, ikaw naman ang makinig sa kanya. Pero narito ang isang katotohanan. Ano ang silbi ng pagkawala ng taba sa tiyan kung ang kasukasuan mo ay sumisigaw sa sakit? Kapag nagsimula kang gumalaw para magtanggal ng taba, kailangan ding handa ang tuhod at likod mo. Kaya ako ay gumagamit ng Joint Genesis, isang natural na suplemento na nagpapalakas sa kasukasuan at nag-aalis ng pananakit na humahadlang sa paglalakad at pag-eehersisyo. Nagde-deliver sila dito mismo sa Pilipinas. Nasa description ng link kung gusto mong malaman. Dahil ang paggalaw na walang sakit ay paggalaw na tumatagal habang buhay. Huwag mo nang hayaang lumipas ang kahit isang araw na walang mabuting ginawa para sa sarili mo. Pwedeng isang baso ng maligamgam na tubig, isang maikling lakad, o isang prutas kapalit ng matatamis. Maliliit na kilos ng pagmamahal sa sarili na naiipon, parang barya sa alkansya ng kalusugan. Pareho lang dumadaan ang oras, pero ikaw ang pipili kung paano ka dadaan dito. Ngayon, gusto kong malaman, alin sa mga payong ito ang sisimulan mo agad ngayon? Sabihin mo sa mga komento, magiging paglalakad ba ito, pagkain ng mas natural, maagang hapunan, o mas pag-aalaga sa damdamin? Binabasa ko ang lahat ng komento at labis akong natutuwa na malaman ang tungkol sa iyong paglalakbay. Huwag kalimutang i-like ang video kung ito ay nakatulong sa iyo at panoorin ang susunod na video sa channel kung saan ibubunyag ko ang sikre.
To ng mga matatanda na hindi nagkakasakit kailanman. Tandaan mo ito, mas malakas ka kaysa sa inaakala mo. Mas kaya mong gawin ang mga bagay kaysa iniisip mo at mas karapat-dapat ka sa pag-aalaga kaysa sa iyong pinaniniwalaan. Ang tiyan mo ay maaaring maging simula ng isang bagong buhay. Mas magaan, mas malusog, at mas masaya. Nasa iyong mga kamay ang kapangyarihan. Nasa iyong puso ang pagpili. Simulan mo ngayon. Simulan mo sa mismong sandaling ito. Ang ikaw ng hinaharap ay magpapasalamat sa iyo habang buhay.